At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Kamusta mga kapatid at welcome back sa ating araw-araw na pagpapala. Ako po si Joshua Sebastian. Ngayong araw na to, mga kapatid, magaling ba kayo mag-handle ng mga bagay-bagay? Yung inyong buhay, yung inyong mga kaibigan, at pera. Good steward ba kayo? Stewardship of faith ang pag-uusapan natin ngayon. Pangangasiwa at pangangasiwa ng pananampalataya. Ang ganda ng pag-uusapan natin. Siyempre, nabuhay tayo sa mundo, dapat marunong ka rin mag-alaga. Marunong ka mag-alaga ng mga finances mo. Marunong ka mag, uh, ang tawag dito, mag, mag-ipon. Marunong ka rin gumastos. Siyempre, marunong ka rin maglagay sa bangko. <laughs> Hindi lahat puro gastos, mga kap- mga kapatid. Kaya stewardship of faith, karapat-dapat ka bang bigyan ng milyones? Malalaman natin yan, okay? God made us stewards of our body, time, and resources. Tatlo po ang binigay sa atin ng Diyos. Ang ating katawan, siyempre may katawan ka, meron kang oras. Meron kang oras, kumikita ka, meron kang money. Ibaba natin ulit ito. Body, from revealing the nature of the character of God. According to First Corinthians six twenty, you were bought at a price. Therefore, honor God with your bodies. Ang ibig sabihin po nun, binigyan ka ng katawan ng Panginoon, pumayag siyang mabuhay ka dito sa mundo. Kumpleto ka or hindi, body pa rin ang tawag dyan. Kaya po, kung anong-anong ginagawa na sa katawan natin, kung ano, binubutas natin, nilalagyan natin kung ano-ano, hindi natin inaalagaan, huwag niyo akong i-judge. Ang ibig sabihin po niyan, kailangan binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong mabuhay dito sa mundo. Be a good steward of your body. Number two, binigyan tayo ng Panginoon ng time. May katawan ka, may oras ka. Kasi buhay ka pa.
Time. Redeeming the time. According to Ephesians five, verse fifteen to twenty. Be very careful then how you live. Ulitin ko yon. Be very careful then how you live. And as unwise, not as unwise, but wise, making the most of every opportunity because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understanding what the Lord's will is. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit, speaking to one another with psalms and hymns and songs from the Spirit. Sing and make music from your hearts to the Lord, always giving thanks, God the Father, for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Kita nyo na? Dapat ganyan yung gamitin yung oras nyo. Gagamitin yung oras nyo, uunahin nyo si Lord. Yung pumayag na nandito ka ngayon sa mundong ito. Yang katawan mo na binigay ng Panginoon, may kasamang time yan. Kung wala ng time, edi time's out. Gusto niyo ba yan? <laughs> Sarap-sarap ng buhay, mga kapatid. Siyempre, may mga problema, may mga ganito, may ganyan. Meron si kaliwa, si kanan. Wala na tayong magagawa doon. Ang dapat natin lang gawin, magtiwala sa Panginoon sa binigay sa ating time. Ngayon, meron ta- ang Panginoon, binigyan tayo ng body at time. Siyempre, meron niyang bonus, ang resources. Money or resources, according to Matthew six twenty-one. For where your treasure is, there your heart will be also. Ang ibig sabihin po, hawakan niyo yung puso niyo. Tumitibok pa na mabilis yan? Sana, no, kung gaano kabilis tumibok ang puso, gaano ka sana kumita, no? Pwede po mangyari yun. Dahil po, nagtatrabaho tayo sa araw-araw, nag-aaral ka sa araw-araw para makapagtrabaho ka. Yan po ang kikitain mo sa balang araw. Pero saan po galing yun? Kumita ka nga ng malaki. Ikaw ang gumawa nito. Ikaw ang gumawa niyan. Ang dami-dami mo ng pera. O kaya wala. Pero ang <laughs> dami-dami mo ng pera. Saan ang galing yung perang yun? Sasabihin mo, ako naghirap nito. Ako gumawa nito. Tama, ikaw nga gumawa niyan. Anong pinanggamit mo para kumita ka ng pera? E di yung binigay ng Diyos na body at time. Kita niyo na po. Wala tayong takas sa Panginoon. Talaga yung utang na loob natin sa Panginoon ay napakalaki. Binigay pa lang yung katawan mo, mahal ka na ng Diyos. Yung katawan mo may kasamang time. Yung oras mo sa araw-araw para kumita ka ng malaki.
Huwag mong aabusuhin ang oras mo, kapatid. Be a good steward. There are three characteristics of stewardship. Number one is trustworthiness and responsibility. Number two, wisdom and planning. Ulitin ko yan. Wisdom and planning. Hindi yung bira ano na ng bira. Mag-isip ka muna at magplano bago ka mag-isip at magplano. <laughs> So mag-isip muna at magplano. Number three, integrity and humility. Yan ang napaka-importante sa atin. To be a good steward. Maging tapat ka at maging hindi mayabang. Humble lang, kapatid. Huwag ka nang mayabang. Oo, marami kang pera. Ano naman gagawin mo sa pera kung wala ka ng time? Ano gagawin mo sa pera kung wala ka ng body? Isipin niyo yan. Kaya napakabait ng Panginoon. Mahal na mahal tayo ng Panginoon dahil binigyan tayo ng body, time, at resources. These principles highlights the importance of managing resources wisely, avoiding greed, and honoring God with one's possession. Alam niyo mga kapatid, napaka-importante talaga na malaman natin to, to be a good steward. Isipin niyo, ang binigay ng Diyos sa atin, unang-una sa lahat, ay ang ating katawan, ang ating buhay. Kung walang binigay sa ating buhay, wala tayo ngayon dito. Isipin niyo mabuti yon. Kaya po gamitin niyo maigi, be a good steward of your body, time, and resources. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat sa araw na ito na binigyan niyo po kami ng napakagandang buhay. Bagamat may mga problema sa paligid namin, alam po namin na kayo ang solusyon sa aming mga tanong at sa aming mga problema. Nagtitiwala po kami sa inyo. Binibigay po namin sa inyo ang buong puso at buhay namin. Maraming salamat po sa habag at grasya na binibigay niyo sa amin sa araw-araw. Can you please say, I love you, Lord. I love my family. Thank you for my life. Say, thank you, Jesus, for giving us the best day ever. In Jesus' name we pray. Amen. Hanggang sa muli po, God bless you and praise the Lord.
Naranasan.